Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito ang ating mga pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. Dito na nga ngayon nagkaroon nga ng uh, hindi pagkakaunawaan ang grupo nga ni Tanggol dahil nga sa uh, sobrang galit nga nito ay hindi niya na naisip kung ano ang pwedeng mangyari at kung ano ang magiging kahihinatnan ng kanyang galit ngayon sa kanyang uh, itinuring na ama na si Rigor Dimagiba. At ngayon kasi ay natuklasan niya kung ano ang katotohanan sa kanyang pagkatao, kung kahit nagpadalos-dalos na naman ng pagsugod at ang galit na lamang ni Tanggol ang kanyang inintindi, hindi niya na inunawa kung ano ang kahihinatnan ng kanyang mga kaibigan once nga na mahuli ito ng mga pulis, kung kaya't dito ay nagkaroon sila ng iringan at nagkasuntukan at nagpang-abot nga sila na siyang ikinagulat nga ng kanilang Boss Divina na ngayon nga ay nauunawaan na rin nitong ngang si Divina ang katotohanan kung saan nga nanggagaling at kung ano ang pinagmumulan ngayon ng galit nitong ngang si Tanggol. At dito nga ay sinabi ni Enteng at ng kanyang mga kaibigan ang katotohanang nalaman nitong ngang si Tanggol tungkol sa kanyang pagkatao, kung kaya't dito ngayon ay kakausapin nga ni Divina itong si Tanggol at dito naman ay aamin nga ni Tanggol ang lahat-lahat ng kanyang natuklasan at nalaman sa kanyang pagkatao kung sino talaga siya. At ngayon ay uh, magsisimula na siyang hanapin kung sino ang kanyang tunay na ama, at dito nga ay ka, kakausapin niya ito ng maayos at ito na rin ang siyang uh, tatapos dito nga sa kalokohan at pagpapanggap nito ngang si David na siya kunwari ang nagpanggap ng siya ang tunay na Tanggol at siya ang pagnakaw, nagnakaw ng pagkatao nito ang ating bidang si Tanggol. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!